Ayan, Ate Babes is here mga kababes. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa S M San Lazaro at napakagaganda po ng Christmas decor dito mga kababes. Oh. Ayan, tingnan nyo naman ang kanilang Christmas tree. Tabi-tabi ang Christmas tree dito. Ayan oh. Ayan. Ganda no? Ang ganda ng Christmas decor nila. Paskong Pasko na. Ayan, ang ganda. Ayan. Nandito po ang Ate Babe sa S M. Paskong Pasko na sa S M. Ayan oh. Ganda. Para silang nakalutang sa hangin. Ayan.
Palakpakan niyo lang po ay si Kapatid G.
Ayan, at napaka-Paskong-Pasko na talaga po dito sa S M. Ayan o, ang ganda ng kanilang mga Christmas decor. Ayan ang Tom's World. Si Mickey oh. Ang cute naman ni Mickey. Laruan po ng mga bata. Kidzona. Ano yung mga batang nagsisipaglaro. Namasyal na bata. Nagpiling bata si Ate Babes. Namasyal talaga mga ka-babes. Ayan, at punong-puno din ang mga kainan dito sa S M. Ganda. Ayan, at ito naman ang food court. Paskong-Pasko na rin sa food court. Hmm. Ayan, aakyat tayo sa taas mga, mga ka-babes. Ang ganda ng Christmas decor nila.
Ay nako! Ang ganda ng mga Christmas decor dito. Ayan oh. Lalaki ng mga Christmas tree. Ayan. Ang gaganda ng mga Christmas tree. Mga kabibs, ayan oh. Oo, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda na ito. Oh. Kaso ang mahal, eight thousand.
Okay, bye-bye, Glenn. Ingat.
Ayan mga kabibs, at nandito pa rin tayo sa loob ng S M. Kita niyo naman, napakaganda ng mga Christmas decor dito. Ayan oh, sa aking likod. <laughs> Ayan mga kabibs, ang ganda-ganda ng mga Christmas decor nila. Feel na feel na ang Pasko. Ayan. Ayan. Ganda mga kabibs, no? Ayan mga kabibs, siyempre inabot na tayo ng gabi dito sa S M. Kaya naman ang tendency, kakain ng inyong Ate Babes. <laughs> Dito po ako sa Chowking, nag-aantay ako ng aking order mga kabibs. Ayan, simple lang naman ang kakainin ko dito. Waiting po ako sa order ko mga kabibs. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Medyo nag-enjoy po ang inyong Ate Babes dito dahil napakagaganda ng mga Christmas display nila, Christmas decor na naka-display. Naaliw si Ate Babes. <laughs> Kaya sabi ko, sandali lang ako dito sa S M dahil may bibilhin lang ako. Medyo nagtagal ako ng konti dahil sa Mga magagandang dekorasyon nila. Nakakaaliw po mga kababes. Tsaka ang dami-dami rin ditong sale. <laughs> Siyempre, nagtingin-tingin na rin si Ate Babes. Thank you, thank you po sa pagsama niyo kay Ate Babes. Ayan. At uuwi na rin po ako sa bahay pagkatapos kong kumain mga kababes. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin. Mega mega love shoutout po sa inyo mga kababes. Bye! Bye, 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 bye. I love you all.